Oh, listen to the music. Oh, ay, kumusta?
Okay lang, ikaw.
Happy birthday, ah. Hindi ko nga pala sa Loyola.
Thank you. Pupunta ka ba mamaya?
Baka hindi na eh.
Bakit?
Baka masira lang yung birthday mo, may sasabihin sana ako eh.
Ano yun?
Ayoko na. Nahihirapan na ako, hindi na ako masaya.
Bakit?
Malungkot na ako sa'yo. Wala nang, wala nang mangyayari kasi lagi ka andyan.
Nasasakal ka na?
Hindi naman ako nasasakal. Sinusuffocate ako. Dikit ka ng dikit. Pag maraming tao, dikit ka pa rin ng dikit. Hindi mo naman ako ng lugar. Kaya lang ayoko na eh.
Ayaw mo ba ng ganon?
Ayoko talaga. Happy birthday ah. Dali mo sa Biren.